Kamusta, mga kagwenchi? Maligayang pagbabalik sa mausisa at matapang na kaluluwa. Welcome sa ating panibago at malalim na pagsisid sa isa na namang nakakakilabot ngunit kamanghamanghang aspeto ng kulturang Pilipino, mga pamahiin sa libing. Ang mga tradisyong ito ay naipasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon, hinuhubog kung paano iginagalang ng mga Pilipino ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ngunit alam mo ba na marami sa mga paniniwalang ito ay may mas malalalim na pinagmulan sa kultura at kasaysayan? Tuklasin natin ang kakaiba ngunit makahulugang mundo ng mga kaugalian sa libing ng mga Pilipino. Mga pamahiin na hindi dapat labagin. Ang una, bawal matuluan ng luha ang kabaong. Sa kulturang Pilipino, malaki ang pagpapahalaga sa pagpapalaya sa kaluluwa ng namatay. Ang luha ay simbolo ng matinding attachment o paghawak ng mga naiwan. Kapag natuluan ng kabaong, pinaniniwalaang parang pinipigilan ng damdamin ng mga buhay ang pag-alis ng kaluluwa. Isa rin itong paraan ng pag-regulate ng grief. Parang sinasabi ng pamahiin, iiyak ka, pero huwag mong gawing hadlang ang lungkot mo sa paglalakbay ng mahal mo sa buhay. May psychological layer ito. It encourages letting go kahit masakit. Pangalawa, bawal magpasalamat sa mga nakikiramay. Sa surface, parang simpleng wordplay lang ito. Pero kung iisipin, may malalim na respeto sa ritual ng pagluluksa. Ang hindi pagpapasalamat ay isang paraan ng pagdistansya sa ideya ng pagkakautang sa panahon ng pighati. Sa halip na pasasalamat, ang mas ginagamit ay salamat sa pagdalaw o ingat po. Mga neutral na pahayag na hindi direktang nag-uugnay ng pasasalamat sa mismong pagkamatay. Isa rin itong paraan ng pagprotekta sa emosyon ng pamilya na hindi nila kailangang maging gracious host habang nagluluksa. Pangatlo, bawal magwalis habang hindi pa naililibing ang patay. Paniniwala na kapag nagwalis habang may patay sa bahay, parang itinataboy mo ang kaluluwa o minamadali ang pag-alis nito. Ang walis ay simbolo ng pagtatapos o paglilinis. Sa kontekstong ito, ang pagwawalis ay parang sinasadyang burahin ang presensya ng yumao bago pa man siya mailibing. Sa isang kulturang mataas ang pagpapahalaga sa ritual at respeto sa patay, ang ganitong kilos ay itinuturing na bastos o walang galang.
May spiritual dimension din ito na baka raw hindi pa handang umalis ang kaluluwa at ang pagwawalis ay maaaring magdulot ng kalituhan o galit sa espiritu. Pang-apat, bawal umuwi diretso galing libing. Paniniwala na kapag umuwi ka agad mula sa libing, baka raw may sumama sa iyong espiritu ng yumao o iba pang kaluluwang ligaw. Ang paniniwalang ito ay nakaugat sa konsepto ng ritual na paglilinis o pagputol ng koneksyon sa pagitan ng mundo ng buhay at patay. Sa maraming kultura, may tinatawag na ritual liminality. Ang panahong nasa pagitan ka ng dalawang mundo, kaya't ang pagdaan muna sa ibang lugar, tulad ng simbahan, tindahan o bahay ng kamag-anak ay nagsisilbing buffer zone para hindi mo maiuwi ang enerhiya ng libing. Sa modernong pananaw, pwede rin itong ituring na paraan ng emotional decompression. Parang sinasabi ng kultura, magpahinga ka muna bago mo harapin ang katahimikan ng bahay. Panglima, bawal isuot ang sapatos ng patay. Paniniwala na kapag may sapatos ang patay, maririnig daw ang kanyang yapak kapag bumalik ang kaluluwa sa bahay. Ang tunog ng yapak ay simbolo ng presensya, kaya't ang sapatos ay nagiging metaphor para sa unfinished business ng yumao. Sa pamamagitan ng hindi pagsusuot ng sapatos, pinapahiwatig na tapos na ang lakad ng namatay at hindi na siya kailangang bumalik. Isa rin itong paraan ng symbolic closure para sa mga naiwan. Sa isang banda, may psychological comfort ito. Kung walang sapatos, walang tunog. At kung walang tunog, walang multo. Simple, pero epektibo para ipanatag ang loob. Pang-anim, bawal tumingin sa patay ang buntis. Paniniwala na kapag tumingin ang buntis sa patay, mahihirapan siyang manganak o maaapektuhan ang sanggol. Ang buntis ay itinuturing na tagapagdala ng buhay, habang ang patay ay simbolo ng wakas. Ang pamahiing ito ay maaaring nag-ugat sa instinctive na pagprotekta sa buntis mula sa matinding emosyon o stress, lalo na sa panahon ng pagluluksa. Sa panahong wala pang prenatal care o psychological support, ang ganitong paniniwala ay nagsilbing folk wisdom para iwasan ng buntis ang exposure sa trauma. Sa mas simbolikong antas, ito ay pag-iwas sa pagsasalubong ng simula at wakas, isang uri ng energetic dissonance sa paniniwala ng matatanda. Pangpito, maglagay ng sisiw sa kabaong ng yumao. Ang paglalagay ng sisiw sa kabaong ng yumao ay isa sa mga hindi pangkaraniwang paniniwala ng ilang Pilipino, lalo na sa mga probinsya. Ayon sa mga matatanda, ginagawa ito kapag ang pagkamatay ng isang tao ay itinuturing na malas o hindi natural. Halimbawa, kung siya ay pinaniniwalaang biktima ng kulam, inggit o masamang espiritu.
Ang sisiw ay inilalagay sa kabaong upang kunin o ilipat ang malas o sumpa mula sa yumao patungo sa hayop. Sa ganitong paraan, pinaniniwalaang hindi na madadamay ang mga naiwan sa buhay at mapapanatag ang kaluluwa ng namatay. Minsan, pinapalakad pa ang sisiw sa ibabaw ng kabaong bago ito isara bilang bahagi ng ritual. Bagamat wala itong siyentipikong basehan, ang ganitong pamahiin ay nagpapakita ng malalim na takot sa hindi maipaliwanag at ng hangaring protektahan ang pamilya mula sa kapahamakan. Isa rin itong paraan ng pagbibigay kahulugan sa